Hi guys! Uuwi na po tayo ng maaga guys kasi kahapon biglang bumuhos ang malakas na ulan at may kasama pang hangin guys. Akala ko tuloy may bagyo na. So ngayon uuwi na po tayo ng maaga guys. Pero dadaan muna tayo sa botika, malapit lang dito sa paaralan guys, para bibili ng Bioflu kasi sinisipon ako. Okay, so dito pala guys, no, kaninang umaga ang daming tubig dito guys. Kaya winawalisan namin. Kagaya niyan may tubig, pero dito sa amin, bin, uh, winawalisan namin. So ngayon guys, nakikita ninyo ang aking halaman dyan na hindi ko na masyadong naalagaan. Kaya marami na tuloy ang dahon na nalalanta. So siguro sa susunod na mga araw, aalagaan ko na ito guys. Ilalagay ko na ito sa paso na mas medyo malaki-laki. Okay guys, so ipapakita ko sa inyo ngayon ang aking pintuan, ang pintuan ng aking classroom. Okay, sarado na talaga guys. Okay, dito meron pa naman akong mga uh, inalagaang tanim na hindi ko rin masyadong binigyan <laughs> ng atensyon ngayon. Pero dinidiligan yan palagi ng aking mga students. Okay, bababa na po tayo guys kasi nasa third floor po tayo nakapwesto. Ngayon, bababa na po tayo para makapunta na kaagad sa botika para bibili ng gamot. Alam niyo na, so tingnan niyo or diba naririnig niyo na may sipon talaga. Iba talaga ang boses ko kapag may sipon. Gustong gusto ko ang boses na ito guys. <laughs> Parang ang sweet ng boses ko kapag may sipon. Okay, narito na po tayo sa botika guys at bumili ako ng sampung Bioflu. At ang anak ko guys, bumili din siya ng kanyang sanitary napkin. Hinahanap namin yun pong makapal kasi kanina medyo may tagos siya. At saka ay makapal naman guys, pero ang mahal, twenty-two pesos per pad. Nako, kapag sampu ang bibilhin, it costs two hundred twenty. Kaya sabi ko sana ko, mas mabuti na lang siguro na uh, diaper. <laughs> Pero ayaw na, ayaw kasi ng anak ko magsuot niyang diaper guys. Ay, dahil maalala niya tuloy noong bata pa siya. <laughs> Hindi naman siya kuno bata, kaya dapat napkin. Kaya bumili kami pero hindi naman yung tag twenty-two. Okay, ngayon guys, katapos doon sa botika, malapit lang naman sa aming paaralan, may branch dito ng Don Macchiato. Sabi niya masakit ang tiyan ko ma. O, kaya bumili siya ng hot choco dito guys. Okay, so ito na po guys. Uuwi na talaga tayo guys pagkatapos nito. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panunood.